Kanina nga ay nanalo ulit ang Los Angeles Lakers laban sa Minnesota Timberwolves sa score na one hundred eleven to one hundred two. Pinangunahan ng bagong Big Three ng Lakers ang panalo, kung saan muling pinatunayan ni LeBron James kung bakit siya isa sa pinakamahusay sa kasaysayan ng N B A. Si LeBron James ay nagtala ng double-double performance na may thirty-three points, seventeen rebounds at six assists, habang may eleven of twenty-one shooting mula sa field at four of nine sa three-point line. Malaking bahagi rin ng kanyang kontribusyon ang kanyang plus twelve sa plus-minus rating na nagpapakita ng kanyang impact sa laro. Samantala, si Luka Doncic naman ay nagtala rin ng isang solidong double-double na may twenty-one points at thirteen rebounds. Isa sa pinaka-highlight ng laro ay ang kanyang clutch three-pointer sa fourth quarter upang makuha uli nila ang momentum sa laro. Bukod kay LeBron at Doncic, maganda rin ang ipinakita ni Austin Reaves na nagtapos na may twenty-three points, six rebounds at five assists, kasama ang plus nine sa plus-minus rating. Ang kanyang pagiging consistent sa opensa ay isa sa mga dahilan kung bakit nanalo ang Lakers. Si Rui Hachimura naman ay nagtala din ng five points, three rebounds at two assists sa loob lamang ng eighteen minutes. At meron din siyang plus twenty-one sa plus-minus ratings. Inaasahan naman na mawawala siya sa mga susunod na game dahil sa kanyang natamong injury. Sa kabila niyan, hindi lang ang star players ang nagbigay ng kontribusyon sa panalo ng Lakers. Malaking papel din ang ginampanan ng kanilang mga role players, particular na sina Dorian Finney-Smith, Jarred Vanderbilt at Jordan Goodwin. Kahit hindi kalakihan ang kanilang puntos, malaki ang kanilang naitulong sa depensa na siyang nagbigay daan para sa Lakers na pigilan ang opensa ng Timberwolves. Si Jarred Vanderbilt ay nagtala ng five points at two rebounds sa loob ng thirteen minutes na playing time. Bukod sa kanyang hustle plays, siya rin ang nagbantay kay Anthony Edwards dahilan para mahirapan ito sa laro at tuluyang ma-eject sa laro. Samantala, si Jordan Goodwin ay nag-ambag ng seven points sa three of five shooting sa loob ng thirteen minutes. Isa itong magandang bounce back game para kay Goodwin na patuloy na pinapakita ang kanyang halaga sa koponan. Maaaring pag-isipan ng Lakers kung bibigyan siya ng standard N B A contract upang maging playoff eligible siya. Samantala, mukhang makakatanggap si Anthony Edwards ng suspension mula sa N B A sa mga susunod na araw. Ang Minnesota Timberwolves star ay na-eject sa kanilang laban kontra Los Angeles Lakers nitong Huwebes matapos makatanggap ng double technical foul. Dahil dito, umabot na sa sixteen ang kanyang total technical fouls ngayong season na nangangahulugang haharap siya sa isang one-game suspension maliban na lang kung marescind ang isa sa kanyang mga technicals. Bukod sa kanyang ejection, nagtagal pa si Edwards sa court at binato mga fans ng Lakers, isang aksyon na posibleng magresulta sa mas malaking multa mula sa liga. Nagsimula ang kanyang galit matapos ang isang hindi natawag na foul sa third quarter. Ito na ang pangatlong pagkakataon sa kanyang career na na-eject siya mula sa isang laro. Sa kanyang post-game interview, sinabi niya na marami daw ang mga missed calls ng referee sa kanilang team at mukhang pinapaboran nga ng referee ang home team. Kaya ganun na lang nga daw ang kanyang naging reaksyon sa naging laban nila kanina. Wala naman siyang sinabi tungkol sa naging alitan nila ni Jarred Vanderbilt sa loob ng court. Matatandaan nagsimula ito ng i-trash talk niya si Vanderbilt last year sa kanilang naging laban sa Lakers. Sinabihan niya nga ito na lagi na nga lang daw itong injury si Vanderbilt.
Maraming fans ang nagsabi karma na nga ito ni Edwards sa ginawang pangta-trash talk nito kay Vando. Kanina ay umalis si Edwards sa laban na may eighteen points, six rebounds, five assists at zero turnovers.